Thank you Lord, meron po tayong gagawin mga Tropameks.
Ayun, ito po yung pinick up natin ngayon, ngayon lang. Uh, Toyota Altis mga Tropameks. Ang naging issue nito, loose compression. Sa dahilan ng ito, sa sobra na ng oil sludge niya, kumapit na yung kanyang camshaft. Ayan mga Tropameks. Oh. Huminto na yung camshaft dahil wala nang supply na langis yan. Nagbara na yung pinaka-strainer niya doon na maliit. Nung huminto yung cam, camshaft, ayun oh, naputol na yung kanyang dawil. Ayan oh. Bubunutin natin yan. Siyempre wala na sa timing, bumigay naman yung kanyang engine valve. Ayun. Kaya magpapalit tayo ng engine valve. Recondition natin yan. Ugaliin yung mga Tropameks. Buksan ito. May strainer po dyan na maliit. Papakita natin buksan natin.
Tip lang natin sa mga baguhan nating katropang mekaniko dyan, once na mag-top overall po kayo o overall ng Vios o kaya Altis, ugaliin po ninyong linisin yung kanyang strainer. Diyan po yan, yan po yung nakikita nyo na aking tinatanggal. Diyan po yung nakalagay sa ilalim ng sensor ng camshaft. Kasi once na barado po yan, marami pong sisirain po yan. Damay-damay po yan. Yun lang, salamat, God bless.